Oh, ba't yan lang dala mo na?
Wala eh, nabili.
Bukas Linggo. Lunes na kami tinda. Kasi may senior.
Eto dito, magkano isa?
Sampu lang.
Oh, sampu lang daw isa to, oh.
Ten
Pangsabit sa bag.
Tigtete.
Sampung piso. Dito, magkano?
Bente, bente.
Oh, twenty daw. twenty isa. Pwede na, twenty.
Marami ng
May bag. Magkano ang bag niyo ganyan?
Ito?
Hmm.
Dalawang daan.
Dalawang daan daw. May tawad pa yan.
Mm, yun, isang daan.
Ito, isang daan.
Sabi ng bag ko.
Traveling yan, no? Pwede na yan, no?
Pwede na ito sa Brillante, tatlong libo raw ito eh.
Oh, mahal nga yan.
Bumili ka ng plastic. Pinapaypay ko sana. Marami na bang nanonood niyan?
Wala nga eh. Subscribe mo nga.
Nagla-live kayo?
Hindi, ano lang tayo, record.
Ayaw mo ng phone?